Yun, what's up mga kabunit? Good morning, good morning. Pumunta tayo ngayon sa ano, Katedral, simbahan. Kasi mag-aanak tayo sa binyag ngayon. Nakakuha tayo bilang ninong. Kaya, yun, pupunta tayo doon ngayon. So, alas nuwebe daw yung binyag. Kaya, medyo bihis ngayon si Kabunit Motovlog. <laughs> Alright, so yun mga kabunit, ah, pagpapasensyahan nyo na muna ang ating mga pagkukulang sa ating mga content, lalo-lalo na sa ating channel, kasi talagang ano eh, busy lagi tayo sa ating ano, gawain. So yun, tapos nakuha tayo bilang ninong ngayon. So, akala ko masamang tao na si Kabunit Motovlog eh. May kumukuha pa rin pala na maging pangalawang ama ng kanilang mga anak. So yun, yun naman eh, ika ngayon nararapat lang naman sa atin or sa kanila. Kaya itatayo natin yun. Gagampanan natin yung pagiging pangalawang ama sa ating mga inaanak. So siguro hindi ko na mabilang kung ilan na ito sa mga inaanak ko. <laughs> Marami na eh. Uh, alright, so yun mga kabunit. Uh, eh yun, pupunta tayo ngayon dito sa simbahan. Uh, siguro nandito na sila kumarit pare. Sabi nila nine o'clock daw yung misa, ah, yung binyag. Kaya inag-aagahan natin yung punta para naman hindi tayo malate. Ika nga kung sa ano may meron pang konting misa o naman, ay di tayo ma makakasamba na rin pa rin tayo, pati tayo. Uh, ating matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapasok sa simbahan dahil lang sa ang ating trabaho ay talagang dikdikan. Ika nga, lagi-lagi tayong busy. Pero bagamat tayo busy sa ating trabaho, hindi naman natin nakakalimutan ang ating Panginoon na siyang gumagabay at lumikha sa atin. Alright, so yun mga kabunit, ah, siguro hindi ko muna habaan yung aking vlog dito. Mamaya na lang kung ano man yung mangyari at kung saan tayo palarin. Uh, ba't pati pala, sorry. Pati ng Kung saan yung aming sityo. Alright, so yun lang mga mga, mga kabunit. Mamaya na lang ulit. Tayo nandito na sa simbahan. Bye-bye! Alright, so yun mga kabunit, nandito na tayo sa simbahan. Ang problema, hinahanap natin sina pare. So yun, dito tayo ngayon sa simbahan. Ito po yung simbahan ng ano, ng katedral. Ito na.
And then po, kasama ang magulang, ninong at ninang, pupunta po dito sa harapan. And then, wala po muna kayong dadalhin. Yung kandila po, dito yan sa upuan ninyo. Hindi niyo po dadalhin doon. May, may dala lang po kayong uh, panyo, towel, para kung sakali na hindi ma... Siyempre po, mababasa. No? Punasan niyo, parents. And then, ang nanay at tatay magkatabi.
Ito po yung simbahan.
Ah, ang ninong at ninang, lalapit po sa kanyang uh, inaanak ay hawakan ninyo po. Humawak po kayo sa kamay, sa paa, ano po. Andun po.
Ito sina pare.
At parents, malayo po kayo
Okay, maya-maya na lang mga kabunit.
sa huli po ay magpapasalamat tayo sa Diyos.
Bibinyagan lahat to, ang daming tao.
Salamat sa Diyos. Ano po? Salamat sa Diyos. Ano po ay meron po tayo na huli nga dapat sabihin noon ay hindi nakakalimutan. Ano? Okay? Ah, ang ating pong kapistahan dito sa Saint John sa, sa June twenty-four, kayo po ay inaanyayahan ng ating parokya. May mga misa po tayo dito sa ating parokya. At tuwing araw ng linggo, mga kapatid, ah, tayo po ay magsisimba every Sunday. Ang ating pong misa sa parokya ay five fifteen. We start niya. Apat na misa po meron tayo sa umaga. five fifteen, seven, eight thirty, tsaka ten. ten ng umaga. Sa hapon naman po,
Doon ka kaya? Dito ka kaya? Kaya dito ka. Ay, gwardiya naman ako dati.
Gianna May. Ikaw pahiga na lang po. Gianna May. Uh, tawa ka na lang po. Gianna May, kay binibinyagan ko. Ay,
Ulit, ulit.
pahawak na lang po. Pahawak na lang po. Pag-guide na lang po ng Gianna May, kay binibinyagan ko. Lapit ko po sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Pasan ko lang po. Yehey! Tapos na. Salamat po.
Manatili po kayo nakatayo. Para may remembrance kayo kay Reverend.
Pwede na pong patayin ang mga kandila. Pwede na pong patayin.
Alright, so yun mga kabunit, ah, natapos na yung binyag doon sa simbahan. So pupunta kami ngayon sa ano, sa reception. Pansol yata yun, resort. Kaya yun, nandito yung mga kumparehan sa likod. Namon dami pala namin. <laughs> Kadamo na naganak sa binyag. Pero okay lang yun, natural lang naman siguro yun, ganun. Gana ka sa binyag ng ganun karami. Kaya hindi natin, kaya masasabi natin na ano, yung pag-anak sa binyag na may ano, hindi yan negosyo. Alright, so yun mga kabunit, yung nasa unahan yan, ay yung kumpare namin. Siya yung may pabinyag araw nito. So, di ba, pupunta kami ng Pansol ngayon. Dahil nandun daw yung ano, sa resort. Alright, so yun mga kabunit, uh, update update na lang tayo pagka nandun na tayo sa sa resort Aming pupuntahan. Alright, so yun mga kabunit, nandito kami ngayon sa resort. Ito yung resort. Alright, so yun mga kabunit. So hindi pa naman tapos yung kanilang party dun. <coughs> Umuwi na lang tayo. Okay naman na yun. Basta mahalaga, makipag-join naman tayo sa kanila. So sila na lang bahala doon. Uwi na tayo. Hindi na ako nagpaalam kay pare. Bahala na siya. Magpakimkim na lang tayo doon sa inaanak natin. Tumbas konti. Kaya nga. Eh, mahalaga, nagampanan natin yung ating dapat gampanan sa bata. So, para sa akin, eh, okay na yun. Tingnan na natin yung ano natin doon sa bata. Eh. Talab na tayo mga kabunit eh. Nakainom tayo ng konti. Kasi ayoko naman nung magpakalasing ng todo. Dahil hindi naman tayo sanay mag-inom. Kung makainom lang tayo ng konti, okay na yun. Saka may gagawin pa ako mga kabunit eh. Ah, total, birthday naman lang, lang naman yung celebrate nila. Pambata naman yun. Okay na yun. Basta mahalaga, nagampanan na natin yung ating tungkulin na bilang ninong sa inaanak natin. Okay na yun. Alright, so yun mga kabunit, uh, mulit-muli po, once again, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at tumatangkilik kay Kabunit Motovlog. Sana po, patuloy-patuloy nyo pa rin suportahan si Kabunit Motovlog. Talaga namang Pasensya na kayo kung hindi talaga tayo nag uh, uh, update ng todo sa ating mga uploader, sa ating mga sa ating YouTube channel. Uh, dahil lang busy-busy lang talaga tayo sa ating trabaho. Basta may oras tayo, isisingit natin ng pag-upload. So, yun lang mga kabonit. Oh, galing tayo doon sa venue ng ating pinag-anakan sa binyag. So, yun lang mga kabonit. Sana po kaibigan nyo ng konti yung aking konting YouTube channel na aking in-upload sa uh, i-upload sa araw na to. Mamaya ko i-upload yan. So, yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.